Kapag isinangla ang isang alahas ay nasisira.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Magandang araw mga boss. Ngayon mga boss, pag-usapan naman po natin ang tanong mula kay Inkian. Ay tinatanong niya, mayroon nagpa-customize daw siya ng ring na seven point one. So ngayon tinatanong niya, sinangla daw po ba ang kanyang ring ay binubutasan ba daw ng sanglaan? So ngayon mga boss, ang isi-share ko sa inyo, paano ang tamang pagsusuri ng mga alahas kung para malaman kung ito ay tunay na ginto. Kapag tayo ay nagsasangla, mayroon po silang ginagamit na blackstone at ng acid. Doon po yun sinusuri mga boss. Kung kayo ay magsasangla, yun po ang ginagamit nila na blackstone at ng acid at doon kinakaskas. Tapos yung pinagkaskasan yan mga boss ay nilalagyan nila yan ng, kaya kita ko sa inyo ha. Yung pinagkaskasan nito mga boss, yan, kamukha yung pinagkaskasan niya, ay nilalagyan niya ng acid sa mga pawn shop. Kaya po nila nilalagyan ng acid, gumagamit po sila ng blackstone para po malaman nila kung yung alahas na isinangla sa kanila ay tunay at hindi siya peke. So kapag uh, nalaman po nila dito mga boss, halimbawa nilagyan nila ng acid, tapos hindi siya nabura ang pinagkaskasan ng alahas. So ibig sabihin yun mga boss ay ginto. So meron pang isang pamamaraan mga boss ang ginagawa nila. Halimbawa makapal yung alahas ninyo, ay doon na po pumapasok yung pagbubutas mga boss. Doon po sa part ng loob ng ring, doon po yun binubutasan kapag ka, uh, makapal ang isang alahas. Siyempre kapag ka makapal ang isang alahas, kapag kinikiskis dito sa bato, at saka pala mga boss, yung ganitong pamamaraan mga boss ay hindi lang sa pagsasangla. Maski po sa mga jewelry shop, kung kayo ay magpapasuri ng mga alahas, yun po ang proseso na ginagawa para madetermina talaga kung ang isang alahas ay ginto ba. So ginaga, hindi lang po ito sa pawn shop, maski po sa mga jewelry store, jewelry shop. Kinakaskas po yan, tapos pinapatakan ng acid yung pinagkaskasan. Kapag hindi nabura, ibig sabihin po nun mga boss ay ginto yung alahas. So ang isang pamamaraan mga boss para matiyak talaga na ginto ang isang alahas, kapag makapal ang isang ring, halimbawa itong ring makapal, so siyempre ang pinagkaskasan niyan mga boss ay yung part lang ng ibabaw. Yung part lang ng ibabaw ang nakakaskas. So siyempre yung loob niyan hindi na sasama sa pagkaskas. So yan mga boss, hindi na sasama sa pagkaskas ang loob mga boss. Kaya ang ginagawa ng pagsu-, ng tamang pagsusuri ng alahas ay doon na po pumapasok yung pagbubutas doon sa loob. Hindi naman po talaga malaking malaking butas, ay nilal-, binubutasan lang po ng konti doon sa loob.
para magkaroon lang ng kapirasong butas. Tapos yung butas po na yun mga boss, siyempre hindi naman yan may kaskas doon sa bato. Ang ginagawa dyan mga boss, yung butas nandun sa loob ng ring o maski sa anong alahas, tapos makapal siya, tapos pumasok na yung pagtitest na pagbubutas, yung butas po nun mga boss, yun po ang pinapatakan naman ng acid. Yung butas po mismo pinapatakan ng acid. Siyempre kapag nagbago po ang itsura ng laman or nasa loob yung butas, ibig sabihin po nun mga boss ay nakabalot lang po siya ng ginto. At yung loob niya ay fake, hindi siya gold. Kasi nag-react nga ang kulay. Halimbawa kung nag-react ang kulay, nag-iba ang kulay doon sa labas. Pero kung hindi nagbago ang kulay ng mga boss, halimbawa nilagyan ng acid yung butas, tapos hindi nagbago ang kulay at yellow pa rin or puti pa rin ang kulay, hindi nagre-react, walang pagbabago. Ibig sabihin ng mga boss, bukod sa nasuri nila dito sa Blackstone na gold ang lumalabas, at pangalawa doon naman sa pagbubutas na nalagyan ng acid tapos hindi nagbabago ang ang kulay doon sa pinagbutasan, ibig sabihin ng mga boss ay nagkaroon ng idea na talagang ginto ang isang alahas. At isa pa mga boss, yung pinagbutasan din mga boss, alam mo, merong alikabok na pinagbubutasan doon. Yung iba kasi bukod sa halimbawa wala, wala naman pambutas, gumagamit po ng lagari ng pangalahas, yung tinatawag na bandili. Lalagarian po yan, yung kanto dito po sa loob ha, sa kantong loob. Lalagarian po yan ng bahagya, ganyan, lalagarian ng bahagya o kaya kikikilin. Kikilin po yung bahagya, tapos yung pinagkikilan niya, siyempre nasusugatan niya yung alahas, ano, nasusugatan. Yung sugat din ng mga boss, papatakan din ng acid yon kapag wala silang pambutas, kung wala silang uh, fordom na pambutas. Nilalagarian lang po ang kanto. Pero sa ganong proseso mga boss ay nasisira ang alahas kapag nilalagarian. Hindi kamukha ng bubutasan ay nandun sa loob. Nasa loob po yung butas, hindi halata. Kapag sinuot na yung ring nyo, hindi lata, hindi halata. Pero kapag nilagarian dito sa kanto, sa mga kanto ng ganito, ilalagaran po yun, kikikilin. Pag kinikikil po yan, siyempre nasusugatan yan. Yung pinagsugatan, yun pong lalagyan ng acid. Kung di pa rin ba talaga nagbabago ang kulay, so ibig sabihin ginto. Bukod pa dun mga boss, yung isa pang ginagamit sa pagtitest ng ginto ay yung powder na nakuha doon sa pinagbutasan. Yun po ang patakan naman ng acid. Kung talagang yellow pa rin or puti pa rin ang kulay, hindi nagbabago kahit yung pinakaalikabok niya nag, nilagyan ng acid, ay ginto na po yun mga boss at hindi nagre-react siya. Yun po yung mga pamamaraan mga boss. Muli, hindi lang sa pagsasangla ang alahas ang proseso na ganitong proseso, hindi lang sa sanglaan. Maski po sa mga jewelry store, sa mga jewelry repair shop, ay ganun po ang ginagawang tamang pagsusuri ng mga alahas. Kasi kung tamang kiskis lang mga boss, merong mga nakakalusot. Tandaan nyo mga boss, no? Tansong dilaw at saka yung ginto ay pinagtirintas na tapos ginawa.
Kaya nung mayari siya, yellow siya lahat, pero kung mapapansin nyo, kung marunong talaga kayong magtingin din kasi ng alahas, mapapansin nyo doon kaibahan. Dahil iba kasi yung pagkakadilaw din ng tanso na yellow at sanga ng ginto na yellow. Kaya doon mga boss, nung nilinis ko, nalaman ko na hindi siya purong yellow gold. Merong na imimix na uh, tanso na dilaw. Kaya nung nalaman ko siya kasi nga yung part na pinagsuspitsahan ko na hindi nga ginto, nung nilagyan ko ng acid ay nag-iba nga ang kulay. So muli mga boss, hindi lang sa mga pawn shop ang ginagawang ganitong pagsusuri ng mga alahas, maski po sa mga jewellery store, yun po ang ginagawang pagsusuri ng alahas. Pag kinakaskas sa bato, kapag uh, unang kaskas sa bato, nalaman na ginto, meron pang isang option kapag makapal yung alahas, binubutasan sa loob. Kung wala naman pambutas, nilalagay sa mga kanto, at yun ang pinapatakan ng acid, at yung butas din pinapatakan ng acid. Tapos yung mga powder na natanggal doon sa pinagbubutasan, yun din pinapatakan ng acid para malaman talaga kung talagang ginto ang isang alahas. So muli mga boss, hindi lang sa sanglaan ginagawa ang ganitong proseso. So sa pagbubutas ng mga boss, kapiraso lang din naman kasi ang ginagawang butas dyan para lang magkaroon ng uh, uh, kaput kapirasong butas para lang mayroong uh, mapatakan ng acid yung loob ng alahas na binubutasan. So muli mga boss, kung bago lang kayo dito sa aking channel, please subscribe, click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Uh, pwede rin kayo magtanong mga boss kung anong mga tanungan ninyo tungkol sa mga alahas. So maraming salamat mga boss sa inyong panonood.